For today's video, gagawa tayo ng ating sabaw dahil maulan ngayon at eto na siya. Mahiwagang harvest sa ating backyard. Gagayak lang tayo ng ating garlic, ginger. Mas madaming ginger, mas masarap yung sabaw. Para sa akin. <laughs> At ang ating uh, sibuyas. Lakihan lang natin yung ating uh, slice para hindi siya madurog. Lagyan na natin ng oil, cooking oil. Konti lang. Yan. Lagay yung ating ginger. At ilagay natin yung ating garlic. Onion. Natin yung ating chicken. Suka. Yan. After ng ating long five minutes, ayan. Pwede na natin siya lagyan ng uh, mainit na tubig. Ayan. Antayin lang natin na um, kumulo siya. Tsaka, after niyang kumulo, pwede na natin siyang timplahan. At ngayon, itali naman natin yung ating lemongrass. Ganyan lang yung pagtali. Napakasimple. Ayan. Cut.
Ngayon, timplahan na natin ang ating sabaw. Ito muna natin yung tanglad, asin, peppercorns, ground black pepper, konting magic sarap kung gumagamit kayo nito. Haluin lang natin ng konti at tikman natin. Kulang ng um, konting asin. Mm, ang sarap. Palambutin lang natin ng konti. Palambutin natin ng mga ten minutes. ten minutes. Grabe guys! Grabe ang bango. Hmm. Ang bango ng, ng luya, ng, uh, sobrang bango ng luya at saka ng tanglad. Tikman natin. Ang sarap. Sobrang sarap. Lalagyan natin konting cabbage. Ayan lang. Para ano, hindi siya matunaw. At ngayon, lagyan na natin ng kulay. Ang sarap! Hmm? Ang sarap. Grabe.